Now, nilagyan na natin siya ng panibagong gata. Andito na siya. Oh, ayan. Ayan na yung ating pangalawang gata na. Ito, gagawa tayo ng ating wit-wit again. Ayan. Madaming saging. Favorite ko yung saging, mga mamsi. Ayan. Inuna ko na yung sago at saka yung kamote. Ayan. Atin munang lulutuin ang ating saging. Ayan, ang ating bilo-bilo or wit-wit. Okay, at mga mamsi, ilalagay na natin yung ating malagkit na bilog-bilog. Ayan. Ayan, hayaan natin silang <laughs> ayaw nilang mahulog. Ayan, lagay na natin isa-isa. Kumpul-kumpul sila eh. Love! Dali lang, love! Oh, lagay natin. Lagay mo yan. Ayan, lagay na natin yung ating bilog-bilog. Ating bilog-bilog. Yung ating
Super, super.
ayan.
Buhol-buhol. Pasensya na.
Buhol-buhol. Ayan, ang ganda ng saging mistisa. Ayan.
Nagbuhol-buhol eh.
Buhol-buhol yung ating ano. Ayan. Ayan ang ating malagkit na glutinous rice. Ayan. Ayan na, kumukulo-kulo na ang ating wit-wit or bilo-bilo. Ayan. Ayan, merienda time. Ayan. Okay mga mamsi, yung puti yun, ito naman yung ating ilalagay, yung ating purple ube.
O B, pandesal.
Ube bulaga. <laughs> Parang malambot yata.
Tigas yun.
Kay bilog. Ayan, bilog-bilog. Ayan. Ay, dumidikit siya. Dumidikit sila. Ayan. Ang gusto ko lang dito yung sago.
Sago. Ang sago mga mamsi, sarap ang sago ni Sam. Ang tawag sa amin dito, sampelot. Ang tawag dito sa Bisaya, wit-wit. Ang tawag naman sa Tagalog is bilo-bilo. Kung sa Bicol, yung sa Bicol, <laughs> hindi, yung sa inyo, anong tawag?
Champurado.
Binignit.
Dinoldog.
Binignit. Oh.
Binignit dinoldog.
Binignit sa Bicol. Sa Kinalabli, dinul, dinuldol.
<laughs> Dinoldog.
Dinugdog. Oh, dinuldog. Oh. Sa amin sa Kapampangan, sampelot.
Dog.
Ayan, nilagyan natin siya ng pampakulay na maganda. Ayan. Ma, ano, malambot yung ube. Malambot yung ube, guys. Ayan. So, ito na ang ating witwit in Ilonggo. Witwit, Kapampangan is sampelot. Ayan na mga mamsi. Ayan. Hi, hello. Hello to my Team Mat family. Hello po sa inyong lahat dyan. At ang aking mga mga minamahal na taga Pampanga. Hello, ito yung ating sampelot. Ayan. Sampelot to. Ayan, sampelot natin. Hi to my mom. Hello, Ate Aida. To my brother, Jeff. Hello. And to my tito and tita in San Francisco. Hello po sa inyong lahat dyan. Ito, nagluto tayo ng wit-wit na masarap. Ayan yung ube natin. Ube purple. Ayan, kumpleto na siya. Palalaputin lang natin ng konti yung ating sampelot. Ayan. Sarap. Diba? Okay. Okay, that's it ma- mga mamsi. Sana nagustuhan niyo ang aking video. Please like and subscribe. Momshie Beauty Official. Thank you so much. Till next time. Bye.